Good morning! Mayroon tayong gagawin ditong PCX 150. Ang problema, namamatay. Ang ano niya pagdating sa idle stop, hindi naman daw na naandar. So, ibig sabihin, may problema ito. So, ang ganito pong senaryo, pwede po tatlo po ang maaring cost ng pag ganitong malfunction. Una, tingnan po natin muna ang kanyang battery supply kung goods. O, dapat po dito, ang battery nasa 100%. At saka yung kanyang init ng makina ay aabot po ng 60 degree Fahrenheit at yung kanyang minor o RPM ay dapat po 17 dahil po ito ay may 150. Sa mga 160 naman, ang standard nila ay 18. So, ito po, so check natin muna yung battery. Okay, na-check na. Check na natin ang condition ng kanyang battery. Hindi kita. So, wala. Check natin ang kondisyon ng kanyang battery. Ito maganda pag may analyzer tayo. Battery analyzer. So, ibig sabihin, goods naman ang kanyang, ito yung charging system o SOC. Ito naman sa isa, ito naman yung health. So, ayan. So, ito ibig sabihin goods pa. So, may problema ito na iba. Okay, so hanapin natin. Tingnan naman natin ang kanyang RPM. Umandar kanina, ngayon pinatay natin, ayaw na. So, sa aking assessment, hindi ito battery o idle stop yung may problema. Pwedeng sakit sa ECU. Dahil ito yung issue nito. Lalo na kung medyo may edad na. Dahil ang kanyang motor ay 4 years old na raw. So, okay, 24,000 lang yung tinatakbo. So, lalo na to. Pwede rin ito nagkaroon ng corrosion. Dahil sa itsura lang na ito, marumi. So, okay, so alamin natin kung ano naging sanhi. Check natin kung may error code. So, wala naman. So, malamang proceed na tayo sa kanyang ECU connector or socket. So,